Po, kanina pong umaga kami po'y naglinisan. Mga puno ng saging na pinagpuputol. Eh, sinain na po namin kanina sa truck. Pero hindi na po tayo napag-video kanina kasi nalimutan po natin ang ating cellphone. Kaya yung mga susunod na lang pong aktibidad. So sa ngayon, hinintay yung deliver. Maya-maya pa po dadarating.
Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom. Sa
So guys, ito yung first day ng papagawa tayo ng bahay, first day. So ayun na, nakahakot na lahat yung mga puno ng saging. So nalinis na, hindi natin na-videohan. Uh, sorry naman.
So ito po natitirang basurang ito ay hindi po sa atin. Yung sa atin po ay sariwang saging, kangina. So ito na lang po yung natitirang basura natin. Mga simutin na lang po mga ka-L R T. Simutin na lang po. Hindi po katulad kanina na talagang kabundok yung basurang sariwang puno ng saging. Hindi namin alam kung paano mauubos mga ka-L R T. Yung pong natitirang tuyong puno ng saging, yan po, sa harapan natin ay sa kabilang bahay po yan. Sa kabilang side po. Isasabay din po sana yung basura yan, kaya lang punong-puno na po yung truck ng basura natin pinakaiusapan hakutin. Ito na po yung kanilang gagalawan na talagang malinis na po at talagang masarap na pong galawan.
Wala yung tira-tira.
Masarap na maghalo ng semento. Kaya nagsisimot pa po tayo ng natitira pa mga basura para po pagdating ng gamit ng mga buhangin at graba ay maganda po yung pwesto. So shoutout po sa masipag nating mga kasamahan dito kay Mister Omido at kay Mister Tario.
So ito ang mga lugar namin. Ayan. Sa amin wala pa. Ito katabi namin. Ayan. Yun. Yun. Paikot yun sa kabila. Lot by block by block.
Mga ka-L R T, ito na nga po yung ating deliver, yung mga bakal, coco lumber at graba po, yun na una. Kasama na rin po yung mga concrete nail, mga wire. Ito muna po yung unang ipinadeliver ni Kuya Efren, ulip. Uh, dahil hindi pa naman po mag-aasinta, hindi pa naman po mag-aalo, kaya ito muna po. Dahil kailangan po nilang magbaal muna ng ating poste upang sa gayon ay dire-diretso po ang mga gawain dito. So ito na po yung mga delivery man, nagpe-prepare na pong ibaba yung mga nagbibigatang bakal. Ah, mabigat po, hindi po birong pagbubuhat niyan dahil naranasan ko din po nung tayo po ay nagko-construction ng mga kabataan po natin, mga L R T.
Ang mahirap lang po sa delivery man ay arawan po sila. Hindi po sila yung per biyahe. Eh kung sa isang araw po, nakarami po sila ng biyahe, talagang sobrang nakakapagod po yun. At parang lugi, fix lang po yung sahod nila sa kanilang amo. So, sa mga dinedeliveran po, eh, bahala na po sila magbigay ng pakonsuelo o tip. Pamerienda, ganun po. Dahil nakakaawa po talaga yung mga construction na nagde-deliver, materyales.
O yung wire.
Ito po, sinisinsil po yung kabilang poste ng kabilang bahay, ng kabilang pader dahil nabuntis po, lumobo yung kanilang poste. Kaya para po hindi maging sagabal ay sinisinsil po ni Tario. Lang sa alam.
Yan. So ito yung gamit natin, oh. Ayan. Poporma na, poporma. Ang balikuan.